Hiwain na lang natin para sa mga kapitbahay, kamag-anak. Baka gusto nyo, punta kayo rito para matikman nyo to. Pag nakakuha ko talang tanikan, pero itong mga bagay na to, pang ulam na lang. Para makatikim naman tayo. Ilang kilo to? Limang kilo. Lapis sa Surigao, tawag dito mga kanter, lapis. Hindi ko alam sa English nito kung anong English sa, sa amin, talang-talang tawag nito. Oh. Pakawala ko no. Yan. Ang Fish Hunter ng Zambales, Ka Aldoy The Fish Hunter.
Ayan guys, si Ka-Hunter. Nakarating na guys.
Siya, para mag isang sako, guys. Guys, isang sako, nahuli niya. Ang dami, guys. Wow! Tiba-tiba na naman si Kanter, guys.
Ah, mga kanter, kawin na ako.
Dami, guys, oh.
Ah, dito tayo. Mga kanter, ngayon lang nakahuli ng ganitong kalaki, oh.
Ay, talang-talang, boy.
Yan, kanter. Napakalaking talang-talang. Oh. Ilang kilo kaya ito, kanter? Kilo mo. Zero? Zero yung zero. Yan. Ilang kilo kaya ito?
Size.
Ay, sayad.
May picture.
Ang talang-talang. May tanige. Kuni kaami kano.
five point four.
Ami meron nyo.
Sayad. Yan, ay napakalaki.
Tanige.
five point four, guys.
Mga kanter, oh.
Yarin kuni kami.
Tanigi, kanter.
Tres. Tres.
Four, mahigit.
Ay, cuatro. Cuatro talaga o cuatro.
O yan, kuni ano, kuni kami.
Ay, bigyan man ano, eh, bigyan ako chame.
Dalam ninan. Kuni kami rin apat.
Apat.
Oo, oh, apat na kilo.
Ay, ito pa. Meron na akong
Ding baka rin.
Dami, guys, ah.
Small na to.
Cinco.
Cinco, no? Yan, mga kanter. Nahuli ko
Hingi ka pira
Ano nasa kilo?
ngayong araw.
kay Kuya Long.
Saka ito pa, oh.
Magkano isang kilo ba yan?
Oh. Ito nahuli ko, kanter. Yan. Picture mo na. Ay, delivery na itong dalawa.
Magkano isang kilo talaga pa?
two eighty ito.
Saan pira? Wala pira.
Ito three hundred.
Di kay ano.
Yan.
Walang pera.
Ulamin na namin to, kanter.
Yun. Bili ako, kanter.
Oh, okay na. Kapag may pagchapin natin to.
Kaya lang. Ayan na lang kay Kaami, apat na kilo.
Ay, lalaki oh. Iwain na lang natin. Para sa mga kapitbahay, kamag-anak. Baka gusto nyo, punta kayo rito para matikman nyo to. Pag nakakuha ko talang talikan, pero itong mga bagay na to, pang ulam na lang. Para makatikim naman tayo. Ilang kilo to? Limang kilo. Lapis sa Surigao, tawag dito mga kanter, lapis. Hindi ko alam sa English nito kung anong English sa, sa amin, talang-talang tawag nito. Yan mga kanter. Napakalaki. Hindi pa ako nakatikim to kanter na ganito kalaki, kaya subukan kong ulamin. Okay. Pinalo. Matigas ang ano niya, kanter. Balat. Mas <clears throat> video mo lang ang karne ba anak? Video mo lang ang karne. Yeah. <laughs> Mga kanter, mga followers ko. Bukas daw may libre silang merinda. Thank you so much mga anak na sa panonood nyo. Pakishare nyo na lang yung video. Ayos na Paul. Pwede na yan? Pwede na. Natin to. Yan. Malambot lang ang ano to kanter dahil first class na isda. Mainit, doon tayo sa banda roon.
Parang mainit ka, Hunter, ah.
Oo, dito tayo. Dahil mainit dyan, kawawang isda. Yan.
Babalikan ko ya pa ya.
Oo, oo. Pag, pag, paglagyan mo.
Kaya ya pa makuha pa na.
Hindi matalim yung itak kanter.
Bukas tayo ulam nito, Kanter. Dahil may bagyo.
Baka malinaw yung dagat pa?
Medyo
Hindi pa rin yung pangon.
wala, na, mahirap hanapin. Dahil mailap sila. Dalawang pagkawala pa.
Hmm?
Dalawa. May bagyo, Kanter, kaya bumibili na sila rito. Hindi na, na nakapasok sa buyer. Dito lang. White meat ito, Kanter, mga tanigi. Bale, nine kilos, Kanter, yung tanigi ko. Malaking bagay na. Thank you Lord sa blessing. Thank you rin sa panonood nyo. Makabili na ako ng pagkain ng alaga ko, mga kanter, bago bagyo. Mahaba na yata.